Yan, papunta po kami sa mga taong tulog. Mga klase po namin. Kami lang po dito po ang daan dito. Kami lang po ang gising, kami lang po matibay. Mga kabayan dito. Kami yung mga kasama.
11 to 7 to, tol.
Ay, kita mo yun. Kita niyo yun. Yun, yun.
Kita niyo yan, isa.
Yung tulog agad yung tulog.
Bayin mo ila pare, bayin mo, ayun na.
Pa.
O, ayan, yan yung isang tulog.
Yan, yan, yan.
Sige, patayin mo na.
Ay, kita niyo yun, yun. Wala yun, wala. Yan. Makikita po natin yung mga tulog.
Bayin mo ila. Yan.
Yan.
Yan ang aming mga kagroup.
Yun, yun. Kita mo yun. Yun, yun.
Yung isang yan. Documentary to. Papakita natin sa...
Ito ako.
Oo. <laughs> Dapat mo namin ilaw, di kita kasi. Yan, kita mo yan si boss kung anong ginagawa. <laughs> Ayos daw, quality na.
Ayos, ayos.
<laughs>
Kita mo naman yun. May nangyayari sa dilim.
Ito, papunta kami ng station.
Yan. Pupunta kami sa hallway, dun sa may bench. Ay, wait. Hindi niyo maitatanong kung dito may tatakbo daw.
So, kaya ingat, ingat ha, kung sakali kayo mag dito.
Pati minsan huwag kayong ihi bigla-bigla. Kasi bigla may tumakbo siya. Tumakbo bigla din. Kaya, kaya biglang gagawin.
Kaya huwag kayong, halimbawa mo tayo iihi sa isang lugar na pampubliko, dapat medyo mabilis ang inyong galaw kasi
Parang ganito. Yun, bilis.
ganun dapat.
Yun, bilis ganun lang kami.
Ulit nga, ulit nga. Baka kasi nalabuan sila eh.
Yung ganun lang kami.
Yun, ganun lang dapat kabilis. Ayan, may padating kami isang kagrupo. Yan yung may kababalaghan kaninang ginawa. Ano, boss? <laughs> Okay.
Yan. Ayan. May white lady pa parating, no? Kita mo naman yun. Kitang-kita mo naman. Yan, kitang-kita. Yeah. Ay, binabati ko nga pala yung mga ano.
Uy.
Ano ba?
Papi.
Happy.
Papi chulo. Papi, papi, papi.
Nga, Ariel.
Ah.
Ah.
Ah. Balik mo mamaya.
Bilang.
Saka nga pala yung tropa namin. Uy, uy, balik mo yun.
Sino?
Saka nga pala yung tropa namin na ganito, ah.
<laughs> Ang laki! Lungat yan! Lungat!
Job, bading ka, bading.
Ay, papatunayan ko talaga bading yun.
Joms, di namin sinabi yun. Siya may sabi nun.
<laughs>
Sabi sa akin, boyfriend mo daw si Super.
Tulugan mo, totoo yun. Sino yun?
Yung nagkakaroon ko ng video niyan, yung nagsabi. Tapat mo sa'yo.
Totoo ba yun?
Mahal na mahal kaya nga.
Personal ko ito?
Mahal na mahal yung si Tupper.
Tapat mo sa'yo.
Ah, totoo ba yun?
Sabi mo ikaw nagsabi.
Patrick?
Ako nagsabi. Ako. Ako.
Patrick, totoo?
Promise. Ano tatanong? Totoo?
Totoo?
Oo, totoo, totoo. Wala ka na tanong?
Paano ka na?
Wala tayong Yossi Boss ngayon eh. Next week.
Hindi ko pa rin mapala.
Pwede ah.
Labas na lang kayo. Labas na kayo. Bumili na lang. Bumubukas na kayo. Kumita ko sila. 3:30. May sachet. Bigla sa bigas na rin. Lang may
Usapang Yossi po ito. Huwag kayo makinig ah.
Kasi pagka
Ako ba? Ako?
Oh, ako sasagot ako. Oo, ikaw nga.
Hmm. Sige anak, ibigay mo. Ako na. <laughs>
Bili ka ba?